Hello mga ka-GM, isang mapagpalang araw muli sa ating lahat. Kung makikita po ninyo, mayroon na naman tayong isang sakyan dito na ginagawa. Tinanggal natin yung kanyang bumper. Yan. Bali, tinanggal natin yung bumper niya rito. Isa itong Mitsubishi L200. So ngayon, makikita ninyo yung kanyang makina. Yan siya. Like and share po yung ating mga videos para magkaroon din po ng idea yung iba, no? Sa may mga ganitong sasakyan, tapos sa ating mga viewers, sa ating mga followers, yan po, share lang po yung ating mga video. Ngayon, ang naging problema nito kasi mga ka-GM, yan yung kanyang makina. Bali, engine low power. Tapos pagka umandar siya, ano siya, mausok, black smoke. Black smoke, tapos hard starting sa umaga, no? Kahit uminit na yung kanyang makina, hard starting pa rin siya. Parang palyado. Ngayon, kung mapapansin ninyo, tinanggal natin yung kanyang bumper dito. Tapos ang ano natin, chinik natin yung kanyang turbo cooler dito, no? Nilinis natin siya. Yan, nilinis natin yan. Kasi may mga langis-langis yan sa loob. Tapos isa pa rito mga ka-GM, tinanggal natin yung kanyang turbo dito. Kasi doon natin nakita yung kanyang problema, no? Papakita ko sa inyo kung bakit turbo yung ating nakita rito. Isa pala itong automatic transmission siya. Automatic yung kanyang transmission. Tapos ang makina na ito ay ano na siya, timing chain. Timing chain na siya, no? Hindi na siya timing belt. So ayan, papakita ko sa inyo yung turbo bakit tinanggal natin kasi yun yung ating nakitang problema nito. <clears throat> Yan siya, Mitsubishi L200. Tapos ito yung kanyang turbo mga ka-GM, no? Yan, yan, no? Kung makikita nyo yung kanyang turbo, itong kanyang pinaka impeller dito, no? Yan, no? Sira na siya. Kalog na siya. Kumalas na yan sa loob. Tapos ang isa pa, yung ano niya rito, stuck up na tong kanyang pinaka ano rito. Itong kanyang sa vacuum dito, stuck up na siya. Oh. Hindi na siya gumagalaw pagka umi-start. Yan yung dahilan niya kung bakit engine low power siya, no? Yan. Yan yung pinaka-turbo. Yan yung ito yung ano nito, yung turbo nitong Mitsubishi L200 na to. Yan yung mga pyesa natin pinatanggal ay nilagay natin sa likod. So ayun po yung ating ano, ito po yung naging problema niya, no? Sira na yung kanyang turbo kaya palitan na natin ng bago. I-order natin sa ating customer. Kasi nga ano yan, sira na talaga yan. Yung iba nare-repair pa yan, pero depende sa ano ng customer natin kung ano yung magiging approval niya dyan, ano. So ayan po. Napakamahal pa naman ng turbo na gano'n ng sakyan, no?
Kaya yun yung naging dahilan nito sa engine low power, tapos black smoke. Yan. Tapos pagka dumating yung ano natin, yung pyesa natin na turbo, ikakabit natin yung mga ka-GM. Ano to, pinaandar natin na nakatanggal yung kanyang turbo, pero napakaganda ng andar niya mga ka-GM pagka wala yung turbo niya. So kaya yun lang yung naging dahilan, yung kanyang turbo dahil sira na nga. Kaya nagkakaroon ng engine low power at saka black smoke. So ayan, maraming maraming salamat po. Like and share sa ating mga videos para magkaroon din ng idea yung iba.